Oh, ito guys, nagiging exciting na. Pinag-uusapan na natin yung mga tunay na magulang ni Senadora Imee Marcos. Parang isang telenovela na it only took fifty years <laughs> bago malaman yung buong katotohanan. Sino ba ang totoong magulang ni Imee? Ayun, ah, sumagot si Senadora Imee Marcos sa mga pasaring ni ah, Congressman Sandro. Sabi niya, gustong paingayin ni Sandro ang usap-usapang hindi ako tunay na kapatid. Isa lamang ang solusyon. Ito na pinatulan ha. The mere fact na pinatulan ni Senadora Imee, baka na bad trip din siya. Magpapa-D N A test ako, si Imee. Magpapa-hair follicle test sila. Okay, ah? Yun yung hamon ni Senadora Imee. Ito guys ah, ito. Pasensya na ah. Pangulong Bongbong Marcos, hindi naman sa wala kaming tiwala sa iyo, okay? Pero parang medyo maganda kasi yung offer ni Senadora Imee. Gusto kasi talaga naming malaman kung sino ba talaga yung tunay na, na magulang nitong si Senadora Imee. Parang magandang deal na yon. <laughs> Pero, pero, pag yung follicle uh, test, di ba, para sa malaman kung gumagamit, isama nyo na din yung mga anak ni, ni Senador Imee. O isama nyo na din si Baste, si Kitty, yung likod ni Pulong. O, isama nyo na lahat para isang bagsakan, di ba? O test kayo lahat, tapos isang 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 lugar gagawa lahat para patas. O, di ba? Di ba? Magandang ano 'yon? Magandang magandang parang one time big time event tapos for charity. O, ganda 'yon. Di ba? D N A test para sa hair follicle test. Nakakatuwa lang din eh. Pinatulan din ni Direk Darryl Yap. Okay, meron siyang uh, pinost yung kwento ng kung kailan nanalo ng Miss Manila si Imelda, nagkakilala sila ni Arsenio Lacson, tas kung kailan nag-meet si uh, Imelda tsaka si uh, Apo Lakay, kailan sila kinasal, kailan pinanganak si Imee. Okay? At uh, at the same time, marami din naman lumalabas na mga picture, mga childhood pictures nila <laughs> na kung titingnan mo, eh, parang medyo malayo nga ng itsura ni Imee doon sa pamilya. Oh, parang may post pa, so, ba- bakit uh, parang others si Manang? Luma- eh, talagang napakainit po ngayon yung pinag-uusapan na yung tunay na magulang ni Imee. This has been, kumbaga ay uh, hindi mamatay-matay na rumor sa bansa, di ba? Kung sino ba talaga. Siya ba ay anak ng Agila ng Maynila? Yun ang uh, ay yung yung dating mayor na si Arsenio Lacson, o isang mahusay na mayor ng Maynila yon. Or uh, siya ba ay baka naman talaga medyo na iba lang yung itsura doon kala Apo Lakay, kaya So yun, sa akin, Mister President, mukhang magandang deal yun. Tanggapin mo na. Okay? D N A test para sa <laughs> follicle test. Kasi gusto talaga naming malaman yung D N A ni Senadora Imee. At least pinag-uusapan na. Di ba? Pinag-uusapan na yung kanyang uh, tunay na magulang. Okay, uh, kung napanood niyo yung huling vlog ko, may mga nagagalit eh. Bakit ko daw pinapak... Ano, wala namang pinapak... Kasi nung huling vlog ko, sinabi ko, di ba merong rumors na si Arsenio Lacson yung totoong tatay, na hindi si Marcos Senior yung uh, totoong tatay ni Senador Imee. Matagal na yung rumor na yon. Alam na ng maraming tao yon. Ang hindi alam ng maraming tao, yung isa pang rumor na hindi si Imelda Marcos ang nanay ni Senador Imee. O kasi may chismis, uh, meron din ako nabasa na parang lumabas, pero it kinda makes sense din, uh, na si Arsenio Lacson merong nabuntis na isang babae, taga Malate ata yon. O tapos uh, scandal kasi may pamilya siya, pinakarga niya, pinakargo niya dito kay Ferdinand Marcos na malaki yung pagkakautang sa kanya. Okay, kaya ang lumalabas ay, kasi kung isipin mo nga naman, um, kung ako si Marcos, ba't ko ikakar- ikakargo itong isang babae na, 'di ba, parang naging chicks nung ano, nung itong si Mayor Lacson, tapos aasawahin ko? Parang hindi. Pero yung yung istorya na hindi sila talaga pareho yung magulang, pinakargo lang sa kanila nitong si Lacson dahil sa utang na loob, yun ang medyo, di ba, that would make a little more sense. Pero, pero, uh, tingin ko, hindi totoo yun. Hindi totoo yun, guys. Huwag kayong maniwala dun sa mga chismis na lumalabas na yun. Nakwento ko lang kasi nababasa ko sa social media. Pero maski ako, hindi ako naniniwala dun. Si Imee Marcos ay isang tunay na dugo na Marcos at Romualdez, di ba? May pagkakataon, lumalabas yung pagka-Marcos niya. Luma- may pagkakataon, lumalabas yung pagka-Romualdez niya. Di ba? Romualdez sa ina. Di ba? Yung artistic, kaya talaga, ano iniisip niyo pag Romualdez? Romualdez si Imelda. Yung pagka-artistic niya, gumagawa siya ng pelikula, ganun. Sa nanay niya yun nakuha. O, yung sa pagiging, uh, ano niya, politiko na, ano, na uh, shrewd politician, di ba? Uh, nakuha niya yun kay Apo Lakay. Isipin mo, sariling kapatid. Yan yung parang kay Rendon Labador, iwan ang pamilya, di ba? Uh, para sa politika, para sa ambisyon, para sa ayon. Marcos side niya yon, yung pagiging matinik sa politika. Matinik sa politika si Marcos Senior eh. Napakahusay nun eh. Uh, kaya huwag kayong maniwala dun sa mga rumors kay Senador Imee. Pero ito, uh, seryoso na. <laughs> In all seriousness, nakakalungkot.
Na nag-aaway yung ganyang pamilya dahil sa politika. Kasi bakit naman, Senadora Imee? Ba't mo kasi ginawa? Naapektuhan pati mga anak mo eh. Mga anak mo maganda relasyon sa mga pinsan nila. Ngayon, pati identity nila kino-question. Hindi lang naman yung identity mo nako-question eh, pati sila. Diba, hindi ba talaga kami Marcos? O talaga bang Manotok lang kami? O Lacson kami? Di ba parang tanggol lang eh. Sa Batang Quiapo, si Imee daw, si Olivia. Di ba? <laughs> Yun yung, yun yung, yung hindi makuha-kuha yung kapangyarihan, kaya kung ano-ano binabalak kila Roberto. Di ba? Yung pala, malay nyo, si Bongbong pala, kapatid pala ni ano yan, kapatid pala ni Apo Lakay yan, di ba? Parang Batang Quiapo lang. O pero anyway, abangan natin kung saan pupunta to. D N A test, kapalit ng <laughs> follicle test. P B B M, hindi sa wala kaming tiwala sa'yo, pero gusto talaga namin mag-D N A test si Manang. Once and for all, alamin natin, kapatid mo ba talaga, o kay Arsenio Lacson ba talaga, o baka maski sa nanay hindi mo kapatid. So, yun lang. <laughs> Tingnan po natin kung ano pong susunod na mangyayari. Bye-bye.